Sa tagal naming magkasama, never, never kaming nagka-problema sa mga third party. Yun naman yung masasabi ko talaga kay Dennis. Never, walang, wala akong ganyan.
Kinakiligan ng maraming fans ang mag-asawang Jennylyn Mercado at Dennis Trillo sa interview sa kanila ni Miss Karen Davila sa vlog nito kahapon February fifteen, twenty twenty-four sa kanyang YouTube channel. Hindi lingid sa marami na bago pa man ang tuluyang happy ending nina Jennylyn at Dennis sa kanilang relasyon, ay nagkaroon na sila ng relasyon noon pang medyo bagets pa ang mga ito. Inamin din ni Jennylyn na si Dennis ang first love niya at masaya siya na sa kabila ng paghihiwalay nila noon ay ang aktor pa rin ang nakatuluyan niya at makakasama niya habang buhay. Pagmamalaki ni Jennylyn, napakabait na tao daw kasi talaga ni Dennis at isa ito sa mga totoo, mapagmahal at generous na tao na nakilala niya. Napag-usapan din nila ang mga naging problema nila na naging dahilan ng hiwalay nila noon kung saan ay aminado silang pareho silang immature kaya hindi nila nasolusyonan ang problema nila noon. Ngunit kung ikukumpara umano ngayon, nagugulat daw sila na hindi na nila pinag-aawayan ang mga bagay na pinag-aawayan nila noon katulad ng pagsiselos. Nang matanong naman ni Miss Karen kung paano nila nakokontrol ang pagsiselos, sinabi ni Dennis na mas pinapalawak na raw nila ngayon ang kanilang pag-iisip at ibinibigay ng buo ang tiwala sa bawat isa. Mga pahayag ni Dennis, pagka binigay mo lang talaga yung tiwala mo sa kanya and hindi ka magfo-focus dun sa mga masasamang bagay na nai-imagine mo lang na hindi mo naman nako-confirm. Hinangaan din ang naging sagot ni Jennylyn patungkol dito dahil mapapansin daw talaga na malaki ang maturity nito pagdating sa relasyon. Mga pahayag kasi ni Jennylyn, ganun din ako Miss Karen, nagsiselos, marami ring hindi pagkakaintindihan. So naniniwala ako na kailangan pag-usapan nyo talaga ng husto. Upuan nyo, bigyan nyo ng oras yung mga bagay na hindi nyo napagkakasunduan para malinaw, naayos nyo talaga na kayong dalawa lang, walang ibang taong involved. Sa dulo, humingi ng payo si Miss Karen sa dalawa tungkol sa kung paano nila alagaan ang kanilang relasyon bilang mag-asawa. At dito nga buong pagmamalaki ni Jennylyn na ni minsan ay hindi naging problema sa kanila ang third party at never umano sila nagka-issue tungkol dito. Mga pahayag nito, sa lahat na rin ng pinagdaanan namin na magkasama kami, yun din yung isa sa mga nagpatibay sa relasyon namin. Hindi kami nagpapa-apekto sa mga sinasabi ng ibang tao. Importante, kaming dalawa, nagkakaintindihan, kami yung uupo at mag-uusap. Dapat walang susuko. Tsaka Miss Karen, sa tagal naming magkasama, never kaming nagka-problema sa mga third party. Yun naman talaga yung masasabi ko kay Dennis. Wala akong ganyan. Wala kami nagkaroon ng mga issue na ganyan. So as much as possible, umiiwas din kami sa mga tukso.
Dagdag pa nila, hindi raw nawawala sa kanilang pagpapakilig sa bawat isa sa pamamagitan ng pag-compliment, paglalambing at pag-appreciate sa bawat isa.